Ngayon ay Biyernes Santo. Ta, ang balak ko sana ay matulog na lang maghapon. Talang gagawin, magpahinga. Dahil mahal na araw naman. Pero biglang tumawag ang kapatid ko at uh, nag-aaya na mag-bisita iglesia. So, hahanap kami somewhere in Silang ng pwedeng uh, puntahang simbahan. Siguro naman di na masyado matraffic ngayon dahil uh, mahal na araw naman. Unang simbahan na pinuntahan namin ay Mary Immaculate Parish dito sa Salawag, Dasma. Kung galing ka ng Salawag, kakaliwa ka sa may Sania, may daan na papuntang Sania, at makikita mo itong Mary Immaculate Parish. Oh, asa na si Angel?
Angel.
Ito yung una naming church, ang Mary Immaculate Parish dito sa Salawag. Usually, seven ano tayo, no? Seven churches ang pupuntahan namin. Ang gagawin namin ay uh, pupunta sa lugar, siguro magsa-sign of the cross and magsa-say ng a little prayer. Kasi pito ang pupuntahan natin diyan, ah. So siguro ganun lang, bibisita lang, pero hindi na kami magtatagal. Pangalawang simbahan na pinuntahan namin ay dito sa uh, shrine ng Our Lady of La Salette dito sa Silang. Ito ay along the highway lang. Kung galing ka ng Maynila, nasa bandang kanan bago mag kanto ng Silang. Ayan ang Station of the Cross. Ayan. So dito na lang iikot-ikot ang mga tao. Ito naman ay libingan ng mga pare. Dito rin nakalibing yung pareng misyonaryo na nagtatag nitong La Salette na to. So hindi na tayo magtatagal kasi meron pa tayong limang church na pupuntahan.
Yung ganito sa wall.
Sa wall po, one thousand po. Weeping Mother po. Ang tawag po. Crying Mother.
Halina. Sige. Thank you.
Sige po.
Ito na yung pangatlong church na pinuntahan namin. Ito ang Birhen ng Candelaria dito sa Silang, Cavite. Matatagpuan ito dito mismo sa may sentro ng Silang. Katabi lang siya ng Old Municipio, Old Municipal, dating munisipyo ng Silang. So ito yung uh, Birhen ng Candelaria. Uh, magsisindi lang kami ng kandila, mananalangin ng konti, and then alis na kami. Meron pa kaming apat na simbahan na pupuntahan. So ito yung aming pangatlo ngayon.
Ito yung pang-apat naming church na pinuntahan ngayong araw. Ito ang uh, Divine Mercy Parish dito sa Biluso, Silang. So nasa Silang pa rin kami. So ito na yung pang-apat naming church na pinuntahan ngayon. So ito yung malaking rebulto ni ni Jesus, at sa ilalim niya ay merong mga merong mga iba't ibang uh, rebulto ng mga santo. Pero hindi na natin papasukin kasi medyo madaming tao. So ikutin na lang natin yung lugar nitong uh, Divine Mercy Parish. Ito ata itirahan ng mga ng mga pari, tirahan ng mga nagsisilbi sa simbahan. At ito yung kanyang main church. Sa tagiliran ay merong mga Station of the Cross, may malaking rebulto ni Jesus na may pasang cross. Ay yung kanyang mga Station of the Cross.
Ano, balik na lang. Saka na lang kita ng simbahan.
Din.
Hindi pa yan.
So ito na yung panglimang church na napuntahan namin ngayong araw. Ito ang uh, Saint John Marie Vianney? Vianney, ganon? Saint John Marie Parish. Ito ay along Lalaan Road. Dito sa Silang din. Sa Silang pa din. Ito ay matatagpuan sa parting kaliwa. Kung galing ka ng, ito yung galing Maynila, papuntang Tagaytay, ito ay nasa parting kaliwa lang. Ito na yung panglima namin. Meron pa kaming dalawa. Ah, papunta naman kami ngayon ng Tagaytay. Grabe, ang dami ding pumupunta oh. Ang dami din, maganda rin. So, ito yung kanyang frontage. So, ito na yung aming pang-anim na simbahan na napuntahan ngayong araw. Ito naman ay ang Our Lady of Lourdes Parish. Dito naman sa Tagaytay. Kami ay nasa Tagaytay na.
Okay, change of plan. Ah, ang plano sana namin ay iikutin namin yung simbahan sa Tagaytay. Ah, yung Pink Sister, ah, yun sana yung last namin pupuntahan. Pero, ang hindi namin anticipate at hindi namin naalala na pag mahal na araw pala ay sobrang traffic sa Tagaytay. So paglabas namin, sinalubong kami ng traffic na pagkahaba-haba. So ang nangyari, ah, nagbagong plano. Ah, sabi ng kapatid ko, si Ate Christy, ay bumaba na lang tayo ng Amadeo dahil sigurado doon ay walang traffic. So ang nangyari ay nandito na kami ngayon sa Amadeo. So yung pangpitong simbahan namin ay napunta kami dito sa Amadeo. Ito yung Saint Mary Magdalene Parish dito sa Amadeo, Cavite. So ito yung pangpitong church namin sa aming Visita Iglesia. Nakumpleto na namin yung uh, pitong simbahan mula sa mula sa Dasma, Silang at Tagaytay. Ngayon ay Amadeo. So kompleto na.